Paano mo masisiguro na andyan pa ang Kaiser after twenty years? Paano kung maghulog ako ng twenty years sa Kaiser, tapos biglang mawala? Sayang ang pera. Valid na concern yan. Pero ganito, ang Kaiser, registered yan sa Security and Exchange Commission at under ng Department of Health bilang Health Maintenance Organization. More than twenty years na rin na nag-ooperate. And remember this, lahat ng kumpanya may risk, kahit bangko, kahit S S S. Pero hindi yan dahilan para di ka magplano. Ang mas delikado, wala kang healthcare sa pagtanda mo. Kaya habang malakas ka pa, magplano ka na at huwag kang mag-invest sa takot. Mag-invest ka sa future mo. Tulungan kitang maintindihan kung paano. Message me para malaman mo.